Ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw po sa bawat isa. Kumusta na po kayo? Salamat sa Panginoon, tayo po ay muling nagkasama-sama sa programang ito ng Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa hapagkainan ng panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, kami po ay nagpapasalamat sa iyo muli sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob mo po sa amin. Sa aming pag-aaral ng iyong salita, nawa po ang binhi ng karunungan na nagmumula sa iyo, Banal na Espiritu Santo, ay patuloy na maitanim ng may ibayong buhay at himala, na ito po ay tumubo at lumago sa aming mga puso, higit sa lahat, ito po ay magyabong sa aming buhay at makita sa aming pang-araw-araw na buhay at ikaw ang maluwalhati sa bawat tagumpay na siyang aming inilalakbay. We give you glory, thanks, honor, and praise. This all we pray in the name of Jesus. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang mula po sa aklat po ng Juan, dito po sa Full Life Study Bible sa Tagalog. Mula sa aklat ng Juan, mula sa kabanatang 3 hanggang talatang 36. Sabi po rito, ang nananalig sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ang hindi tumatalima sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Marami po sa atin, lalo na po sa mga hindi pa mananampalataya at nakakilala sa ating Panginoon ng personal. Marami po nakakilala sa Panginoon, subalit ang alam lang po natin, pagkilala natin ng Diyos, lalo po sa mga unbeliever, ano po, tayo po ay okay. Wala pong masama doon. Kaya lang, hanggang sa paanong okay po. Ang talatang po ito, o ang kabanata po ito na John chapter 3 verse 36, at saka yung pong John chapter 3 verse 16. Pinamagatan ko po itong Go Back to the Basic. Tayo po ay manumbalik kung saan tayo nagsimula.
Ang nananalig daw po sa anak, muli, ang sabi sa John chapter 3 verse 36, ay may buhay na walang hanggan, at hindi po nananalig o tumatalima sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Saan po ba galing ang puot ng Diyos? Kung makikita po natin, babalik po tayo sa aklat po ng Genesis o sa panimula ng paglilikha. Di po ba kung inyo pong maaalala, lalo na po yung mga bumabasa ng salita ng Diyos sa aklat ng Genesis po, di po ba nung si Eva at Adan po ay binigyan ng Diyos ng pribilehiyo na makain ang lahat ng bunga ng punong kahoy doon sa hardin, sa paraiso, maliban sa bunga ng isang punong kahoy na nagbibigay ng karunungan. Ngunit, dinaya po sila ng diablong Satanas, pumasok sa katawan ng ahas at nilinlang po sila. Sa madaling salita nga po, sila ay nagkasala nung kainin nila ang bunga ng punong kahoy na ipinagbabawal, mahigpit na ipinagbabawal ng Panginoon, sapagkat sila daw po ay mamamatay. At nilinlang nga po sila ng diablong Satanas, pumasok sa katawan ng ahas, sinabing pag kinain niya yon, sinabi niya kay Eva, hindi kayo mamamatay. Ang pagkakasabi po ng ahas o ng demonyo, ng Satanas sa katawan ng ahas na pumasok ay maliwanag na panlilinlang na ang kamatayan pong tinutukoy niya ay pisikal. Ngunit ang kamatayan pong sinasabi ng Panginoon ay espiritual. Kaya nga po, nung kinain po nila yon, nagalit po ang Diyos, sila po ay isinumpa at sila po ay pinalayas doon sa paraiso o sa hardin na po niyon. So, sila po ay nagmultiply, si Eva at Adan. Naging bunga po tayo sa pamamagitan ng paninimula ng pagdami ng tao magmula kay Eva at Adan. So, yung pong sumpa na ibinigay ng Diyos, lalo na po sa mga hindi mananampalataya, kasama po tayo ron sa sumpa na yon. So, dapat po itong maalis. Kaya nga po sa ating buhay, nandyan ang sumpa ng kahirapan, sumpa ng pag-aaway-away, marami po. Maraming sumpa na naririyan, nakapaloob sa ibinigay ng Diyos. Kaya dapat po itong maputol. Paano pang mapuputol ang sumpa na ito? Mapuputol lamang po ang sumpa na ito, sabi po sa John chapter 3 verse 16. Gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Ipinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Kristo, upang ang sino man sa kanya'y maniwala at manampalataya ay hindi mapahamak, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Kaya po sa John chapter 3 verse 36, ang maniwala, manampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi tumatalima sa anak ay hindi magkakaroon ng buhay. Sa halip, mananatili po ang sumpa ng Diyos doon pa man sa simula kay Eva at Adan. So, para po itong umbilical cord na dapat itong maputol, mapuputol po ito sa pamamagitan ng ating paniniwala at pananampalataya sa bugtong na anak. Kailan po ba siya dumating? Dumating po siya dito nung Pasko. Ano po bang buwan? Anong taon? O, doesn't matter kung anong buwan po yan. Kung December, January, February, March, importante po, dumating. At ito pong dumating, ang Mesiyas, tagapagligtas, ang may kapangyarihan na dala-dala na siyang pupugto doon po sa pusod na nagdurugtong sa sumpa na nasa ating buhay. Kung tayo ay mananampalataya sa anak, ay may buhay na walang hanggan. Kaya ho yung kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo, pag tayo naniwala at nanampalataya, inanyayahan natin siya sa ating buhay. No? Attention, lalo na po yung mga hindi pa nakakakilala sa Panginoon, yung mga unbeliever po. No? Kung kasama natin sila sa bahay, hello mga Christian, share na po natin itong gospel na ito. John chapter 3 verse 36 at saka yung John chapter 3 verse 16. Kailangan silang manampalataya at maniwala sa bugtong na anak upang ang sumpa sa kanilang buhay noon pa man kay Eva at Adan ay maputol, at ang sumpa na ito kailanman ay hindi na muling manunumbalik pa dahil ang banal na dugo ng Panginoon na siyang ipinangako ng Diyos Ama na siyang magiging pagpapatawad, paghuhugas ng kasalanan sa buong sanlibutan ay ang kanyang bugtong na anak. Ano po ba ang nangyayari kapag kakapaskuhan? Nung siya ay isinilang, di po ba maraming nagbigayan? Wala pong masama ron. Dahil ang marami pong pagkakaalam ng marami, ang binigay po ng Diyos ay pagreregalo, yung pong material. Wala pong masama ron. Pero ang tunay na regalo na dala-dala ng Panginoon ay hindi lamang po <laughs> material. Ang dala-dala po niya ay ang kaligtasan, buhay na walang hanggan. Sa sino man sa kanya'y manalig at manampalataya, makakamtan ang tinatawag na buhay na walang hanggan. Sabi po sa John chapter 11 na kung sakali lahat ng sa kanya naniniwala, nananalig at nananampalataya sa bugtong na anak, kahit daw po tayo'y mamatay sa huling panahon, sa kanyang muling pagbabalik, tayo daw po ay muling mabubuhay. Yan po ang magandang balita ng kaligtasan ng pagdating ng Panginoon, ng kanyang paghahari. Kaya ang mananampalataya sa bugtong na anak ay may buhay na walang hanggan. Subalit ang hindi maniwala at manampalataya, kailanman hindi magkakaroon ng buhay, sa halip, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Kaya para mawala ang puot ng Diyos, Maputol ang sumpa, anyayahan natin muli po ang ating Panginoon. Lalo na po yung mga nanlamig na sa Panginoon, balik po tayo sa dati, sa panimula. Saan po? Doon po kay Eva at Adan. Alalahanin po natin yon upang pagsulong po natin sa kapanahunan ngayon na tayo'y nanghihina, maisip po natin na ang pag-ibig na ibinigay ng Diyos ay, ano po, binigyan po natin ng pagtugon ng kapwa pag-ibig, subalit siya muna ang unang umibig sa atin. Amin po ba? Sige po, tayo po'y manalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa isang napakahiwagang pagmamahal ng aming Panginoon Kristo. Maraming salamat po sa inyong dakilang pag-ibig na siyang pumugto ng mga sumpa na noon pa man ay ibinigay sa aming ninuno si Eva at Adan, na kung kami po ay patuloy na mag-aanyaya sa iyo, Panginoon, sa panahon ng pananalangin na ito, tutugunin po ninyo ang aming panalangin ng pagtanggap sa inyo, pag-anyaya sa inyo, upang sa aming buhay maghari kayo at maputol ang sumpa ng mga pangyayari sa aming buhay na noon pa man ay naitalaga na sa buong sangkatauhan. Panginoon, samahan po ninyo kami. Maging ang mga nanonood po ngayon dito sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala, dalangin ko po, sumunod ka kapatid, sabihin mo nagmumula sa iyong puso, Panginoon, maraming salamat po sa iyong buhay na ibinigay sa akin. Sa krus ng Kalbaryo, inalay mo ang pag-ibig mo, ang iyong sariling buhay, upang kami magkaroon ng kapatawaran at mahugasan sa pamamagitan ng iyong banal na dugo ang sumpa na noon pa man ay naitalaga na sa buhay ng sangkatauhan. Inaanyayahan kita sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa aking mga kasalanan na aking nagawa mula sa aking pagkabata hanggang sa kasalukuyan. Inaanyayahan kita na ang aking buhay ay pagharian mo. Manahan ka sa aking buhay bilang aking Panginoon tagapagligtas. Salamat sa iyong kamatayan sa krus. Ikaw ay nabuhay na maguli pagkatapos ng 3 araw. At muli sa iyong pagkabuhay, pinangako mo sa amin, kami din ay muli mong bubuhayin sa takdang panahon ng pagtatapos ng aming mga buhay. Salamat po, Panginoon, sa iyong mga pangako. Sa pangalan ni Jesus. Ako na lamang po magtutuloy. Salamat po muli, Panginoon, sa programa ito na Araw-Araw na Pagpapala. Nakita po namin minsan pa at natutuhan, napalalahanan po kami na kami manumbalik sa una po naming pag-ibig, ang pag-ibig po namin sa iyo, O Diyos, Panginoon. Salamat po at muli naming marerefresh sa aming isipan, sa aming puso, na ikaw ang iyong dakilang pag-ibig Na siyang patuloy na nag-alis ng sumpa sa aming mga buhay at kami ngayon patuloy na mamubuhay na may kasaganaan, kapayapaan at patuloy na kalusugan sa aming mga buhay at katiwasayan. Salamat, Panginoon. Pagpalain mo ang mga namumuno sa aming bayan, Panginoon, maging sa mga kapulisan at kasandaluhan ng aming bayan. Maghari po kayo, Banal na Espiritu Santo, upang manumbalik po, Panginoon, ang kapayapaan at kaunlaran, katiwasayan ng bayang Pilipinas. Sa iyo, ibinabalik po namin lahat ng papuri't pagsamba at pasasalamat sa tanging makapangyarihang pangalan mo, Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Maraming salamat po. Patuloy kayong sumubaybay sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Tandaan mo, kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.